Ehem, ehem. Pinuntahan namin yung sinasabi nilang Japanese restaurant dito sa Dubai, ang Wokyo. Bukod sa mga friendly nilang mga staff, makikita mo talaga kung gaano kalinis at paano nila ginagawa ang in-order mong pagkain. At sobrang dami pang menu na pagpipilian. Tapos ang ganda pa ng ambience. Mararamdaman mong instant nasa Japan ka na. Arigatou gozaimasu! Sa sobrang dami ng pagpipilian sa menu nila, nahirapan din kami pumili kung anong orderin namin. Basta ako, sinabi ko, kayo nang bahala, basta Japanese noodles, yun na yun. <laughs> Eto nga, nagsiset up kami ng aming pang-vlog at di namin namalayan, dumating na yung order namin. Ito yung order ni Kara na galing pa sa itlog ng wild chicken na matatagpuan lang sa bundok ng Japan. Tapos yung order ko na may mushroom na tumutubo lang pagkalipas ng sampung taon. At ito na nga, dumating na rin yung order nila. Siyempre, bagong kainan, ito, maraming chismis. Marami kaming lalaitin, maraming topic. At ipapasok namin dyan yung topic namin na tungkol sa mga politika. Joke lang, walang halong politika to. Pero yun nga, masarap kumain kapag ka nagkukwentuhan kayo. Sinasabi niyo yung mga sama ng loob niyo sa isa't isa. <laughs> Siyempre, hindi buo ang magkakaibigan kapag walang halong chismis, di ba? Normal yun. At sinilip pa ni Kara yung order ko kung masarap. Aba, siyempre. Pero ang topic talaga namin dito is parang nag-imagine ka. Yung nakikita mo sa imagine mo is nasa taas ka na. Ganon. Nakikita mo sa imagine mo, success ka eh. Bigla kang sumakses. Pero step by step pa lang bago ka sumakses. <laughs> Di ba? Hindi nyo alam yun. Viral yun sa TikTok. At ito na, naubos na namin yung aming noodles. Sa totoo lang, di ko alam kung paano ko tatawagin. Kasi nakalimutan ko talaga yung tawag dun sa in-order namin. Basta yun na yun, noodles. Pare-pareho lang yan. Tingnan mo tong si Lee, naubos niya yung isang jar ng noodles. Sa sobrang busog namin yan, nanonood na kami ng sumo wrestling. Tama ba? <laughs> Kasi pinangarap talaga namin yan. Yan talaga ang aming ano, goal as friends. French. Tapos alam niyo ba, paglabas namin, nakita ko to. Sabi nung isang staff dito, yan daw yung mga litrato ng mga hindi nakapagbayad ng order nila. Joke lang naman, baka ako makasuhan. Tapos na yun, pauwi na kami. Sa mga nagtatanong pala kung saan ang location ng Wokyo, dito lang yan sa Al Seef, Dubai or tinatawag nilang Old Dubai. Kaya punta na kayo sa Wokyo Noodle Bar. Maraming salamat!